Kahulugan ng uling sa panaginip. Ang mga panaginip ng uling ay kumakatawan sa mga pagbabago na nauugnay sa ilang mga kondisyon. Sa karamihan ng mga kaso, ang panaginip tungkol sa uling ay maaaring magbunyag ng mga problema na kasalukuyang umuunlad sa buhay ng isang tao. Ang uling ay maaari ding sumagisag sa mga pagbabago sa lugar ng trabaho. Ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay masaya at masigasig sa paggawa ng trabaho. Ang panaginip ng uling ay may maraming kahulugan at kabilang sa mga pinakakaraniwan ay ang kagalingan at kaligayahan sa tahanan. Sa ilang mga paniniwala, ito ay simbolo ng kapayapaan. Ang mga panaginip tungkol sa uling ay sumisimbolo din ng isang bagay na hindi mo madaling gawin. Ipinapakita nito na ang pasensya ang magiging susi sa pagkamit ng kagalingan at tagumpay. Ang karbon ay pinagmumulan ng enerhiya. Isa ito sa mga kalakal na may mataas na halaga sa pandaigdigang pamilihan. Sa makatuwid, ang mga panaginip tungkol sa uling ay maaaring magpahiwatig ng posibilidad ng napakalaking benepisyo sa pananalapi. Ang mga panaginip tungkol sa uling ay maaaring magpakita ng pangangailangan o pagnanais na harapin ang mga hamon na may sapat na lakas. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na mayroon kang malaking potensyal upang makamit ang iyong mga ninanais na layunin. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka tungkol sa pagsunog ng uling sa iyong bahay, ito ay nagpapahiwatig ng alitan o tensyon sa buhay. Ang itim na uling ay nagpapahiwatig na may mga pagkakataon sa trabaho na dapat mong gawin kung nais mong maging matagumpay. Kung ang uling ay lilitaw sa isang panaginip, ito ay karaniwan tumutukoy sa posibilidad na kailangan mong magpahangin ng apoy sa iyong buhay. Ang uling sa isang panaginip ay kumakatawan sa pagdating ng mga bagong pagkakataon na magdudulot ng maraming benepisyo. Ang panaginip ng uling ay maaaring magkaroon ng ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang simbolo ng pagbabagong anyo. Ang uling ay nagmumula sa nasusunog na kahoy na kumakatawan sa pagbabago. Sa mga panaginip, ang uling ay maaaring sumagisag sa proseso ng pagbabago na nagpapahiwatig na mga pagbabago ay nangyayari o kailangan sa iyong buhay. Pangalawa, pagdalisay. Ang uling sa panaginip ay maaaring kumatawan sa pangangailangan para sa paglilinis o paglilinis, pisikal man o espiritual.
Pangatlo, pagkamalikhain. Ang uling bilang medium sa pagguhit. Kung ikaw ay isang artista o malikhaing tao, ang panaginip ng uling ay maaaring sumagisag sa iyong mga kakayahan sa sining o isang pagnanais na ipahayag ang iyong sarili ng malikhain. Pang-apat, nakakapinsalang emosyon. Ang uling ay maaari ding kumatawan sa mga mapanirang emosyon tulad ng galit o pagkabigo. Kung nakakita ka ng uling na nasusunog o naninigarilyo sa iyong panaginip, maaaring ipahiwatig nito na kailangan mong tugunan at ilabas sa mga emosyong ito. At ang panglima, mga alalahanin sa kapaligiran. Kung nag-aalala ka tungkol sa kapaligiran o pagbabago ng klima, ang panaginip ng uling ay maaaring kumakatawan sa iyong mga alalahanin o pangamba tungkol sa mga isyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uling at apoy. Kapag nanaginip ka tungkol sa uling at apoy, maaari itong magkaroon ng mga kahulugan na nauugnay sa mga nakaraang relasyon. Hindi pa ito ganap na naaalis kahit papaano at nasa iyong isipan pa rin. Kung nanaginip ka ng uling na nasusunog sa apoy, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumadaan sa isang proseso ng pagbabago at paglilinis sa iyong paggising. Maaaring binitawan mo ang mga dating gawi, paniniwala o pag-uugali na hindi na nagsisilbi sa iyo at tinatanggap ang isang bagong landas. Sa kabilang banda, kung nanaginip kang masunog ng uling o apoy, iminumungkahi nito na nararamdaman mo ang init ng stress, galit o pagkabigo sa iyong paggising sa buhay. Posibleng nakikitungo ka sa matinding emosyon na mahirap pangasiwaan at kailangan humanap ng paraan para lumamig at makontrol muli. Gayunpaman, kung makakita ka ng uling na nasusunog at maraming apoy, ito ay sumisimbolo sa kasalukuyang relasyon. Huwag hayaan mawala ang apoy ng pag-ibig at patuloy na bumuo ng isang magandang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uling at tubig. Kung nakakita ka ng uling na basa ng tubig, ang isang panaginip na tulad nito ay nagpapahiwatig na may isang kakilakilabot na papalapit sa iyong buhay. Katulad nito, ipinapakita rin nito na kailangan mong pagtagumpayan ang isang bagay sa nakaraan na ngayon ay babalik. Maaaring nabigo ka sa nangyari sa nakaraan at oras na para ayusin ito. Kapag pinagsama ang uling at tubig ay nagmumungkahi ng pangangailangan para sa paglilinis o paglilinis ng mga nakakapinsalang kaisipan. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Bilang kahalili, sinasalamin nito ang iyong pang-araw-araw na buhay kung saan maaaring nakatagpo ka ng uling at tubig sa ilang anyo at pumasok sa iyong subconscious mind.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na uling. Kapag nanaginip ka ng pagsunog ng uling, ito ay sumisimbolo na ikaw ay dumadaan sa isa sa mga pinakamahusay na yugto. Ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng kasiyahan at kapayapaan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kung ang apoy ay masyadong malaki, kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa lahat ng mga panganib na iyong ginagawa. Kailangan mong mag-ingat sa apoy. Ang panaginip tungkol sa pagsusunog ng uling ay tanda ng swerte o kapalaran sa ilang kultura. Ipinapahiwatig nito na malapit ka na makaranas ng isang positibong pagbabago o makatanggap ng hindi inaasahang mga pagpapala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sako ng uling. Ang isang malaking halaga ng uling ay nagpapahiwatig ng mga pagdududa tungkol sa trabaho na iyong ginagawa. Ngunit hindi mo nakikita ang inaasahang resulta sa isang maikling panahon. Kailangan mo magkaroon ng pasensya at tiyaga upang makamit ang tagumpay. Ang panaginip na ito ay may kaugnayan din sa sambahayan at nagpapahiwatig na ang apoy ng pag-ibig ay pinapatay. Ang panaginip na ito ay isang palatandaan sa paghahanap ng mga hakbang na maaari mong gawin upang mailigtas ang relasyon. Ang isang malaking halaga ng uling sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong gumawa ng mabilis na mga pagpapasya at magkaroon ng kamalayan sa anumang mga paghihirap na nasa iyong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagmimina ng karbon. Kapag nagtatrabaho ka sa isang minahan at naghahanap ng karbon, ipinapahayag nito na malapit ka na magkaroon ng magandang karanasan. Ang karanasang ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa iyong buhay sa hinaharap. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na kailangan mo makipagsapalaran upang mahanap ang kaligayahan na gusto mo. Sa pangkalahatan, ang karbon ay sumisimbolo ng kayamanan at kasaganahan, kaya ang panaginip ng pagmimina ng karbon ay nagpapahiwatig ng pinansyal na pakinabang o kasaganahan. Samantala, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagsusumikap, determinasyon at pagtsatsaga. Dapat kang maglagay ng higit na pagsisikap at lakas upang makamit ang iyong mga layunin. Sa kabilang banda, ang pagmimina ng karbon ay maaari din magkaroon ng malalang kahihinatnan tulad ng polusyon, pagkasira ng kapaligiran at mga panganib sa kalusugan. Sa makatuwid, ang larawang ito ay maaaring isang babala na maging maingat tungkol sa mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon, kapwa para sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo.